Good morning, guys! At eto na nga, panibagong umaga, panibagong energy. Lalak ko muna ang aming gate dyan kasi ihahatid ko ng aking dalawang anak sa school. Lock muna natin para walang manakaw, baka kasi manakaw ang aming mga alikabok na kayamanan. <laughs> At ayan na nga po, hindi na ako inaantay ng aking mga anak. Sila'y naglalakad na, nagmamadali na at baka daw sila ay malate. Ayan na nga po, muli kaming naglalakad sa daan. Tamang gilid lang at baka masagasaan. <laughs> Ayan. Dito na nga po kami. Malapit-lapit na rin kahit papaano. Mga 20% papunta sa school. At ayan, ang sabi ng aking anak, magbe-bless daw siya sa kay Lola Letty. Nakita niya nakatambay sa kanilang bahay. Ayan na nga. Napakababait talaga ng aking mga anak. Ayan, nag-bless na nga sila. At ang sabi ni Lola Letty dyan, ang pupogi ng mga anak ko. Thank you, Lola Letty, <laughs> for that. Ayan. Tamang lakad lang ulit kami dyan, guys. Sabi ko nga sa kanila, silipin namin ang ilog kung maganda ba. At baka maisipan namin mag-ilog minsan. Tamang-tama sa ganda ng panahon. Ganda, guys, oh. Ayan na nga. Diyan, malapit na kami at tinitignan na namin ang linaw ng ilog, guys. So, ang ganda. Ang sarap mag-swimming-swimming dyan, magbabad sa sobrang init ng panahon. At yun, sabi ko, halika na nga, baka tayo malate pa. Yun na nga, patuloy na naman kami sa paglalakad hanggang sa makaabot kami sa paaralan. Tamang gilid lang ulit sa gedli-gedli para makaabot ng safe. Yan. Lakad-lakad lang. <laughs> Lakad-lakad. Ay, buhay. Laging ganito ang routine natin sa araw-araw, mga nanay. Hatid, sundo ng anak, gising ng umaga, mag-prepare ng kanilang baon, ng kanilang almusal, magpaligo. Araw-araw nating gawain, kaya hindi tayo dapat mapapagod. Dapat tuloy-tuloy lang sa buhay, more energy. Ayan na nga po, malapit na kami sa school. Ayan ang mga anak ko, excited na pumasok at Monday ngayon, flag ceremony na naman. Sasayaw na naman daw ng chicken dance ang aking bunsong anak na si Baste. Ayan, gamit na nga dyan ng panganay kong anak ang binigay ng LGU Masinloc na bagong bag. Thank you, LGU. Ayan na po, tamang tawid lang habang walang tricycle na padaan. Ayan. Malapit na nga kami sa aming school, sa kanilang <laughs> school. Papasok na sila.